Greetings! Welcome to my channel. Maraming salamat po sa Diyos at meron naman po tayong pagkakataon na makapag-vlog. Kung mapapansin niyo mga kapatid, basang-basa yung ilalim ng ating ng distributor. Ito po yung aking uh, owner, owner type Jeep, four K engine. Nilagyan ko na ng uh, beta gray, naglilik pa rin siya. Ayan, nakakaasiwang tingnan. At isa pa, maaaring ito ang dahilan kaya pakonti-konti nababawasan yung level ng ating oil sa ating dipstick. Kaya dapat ito, palitan na natin ng o-ring. Dumating na ang in-order ko sa Lazada ang isang set ng o-ring. Ayan po mga kapatid. Yan, isang set mga kapatid. Dahil dyan, meron na tayong pagkakataon para palitan yung o-ring ng ating distributor. Kaya ang pagsapo natin for today is, paano magpalit ng o-ring ng distributor ng four K engine. Kung interesado kayo, watch this video. Bigyan ko lang kayo ng konting uh, information sa item na nabili natin. Ito po ay uh, nabili ko sa Lazada. Ito po ay worth two hundred fifty pesos. Plus shipping fee. Ito po sa Pampanga, isang shipping fee sa fifty-eight pesos. So, gumastos po ako ng uh, mga three hundred eight pesos para sa item na ito, sa o-ring na ito. Ito po ay four hundred nineteen pieces ang isang set. Ayan, ito po siya. Ganyan po siya. Kompleto po siya. Hanggang maliit, hanggang sa malaki. So, kaya po dito binili, tingin ko mas mura kung bibili kayo ng isang set na o-ring eh. Sa mga kagaya ko, nagdi-D I Y, tapos may mga customer ako. Customer ako na nagpagawa sa akin, nagpapalit ng uh, o-ring ng distributor. Yung uh, two E nila. Ay, ito po yung pang two E. Ayan, oh. Ganyan yung two E. Yung size na ginamit namin. Ito po, ito. Ay, ito pala. Ito yung pang two E. Tapos yung ginamit ko to sa four A F, masyado malaki. Pag pinapasok ko, ayaw pumasok. Kaya ginawa ko, nag-adjust lang ako ng isang size. Ito yung pang four A F. Kaya maganda yung isang set na eh. Kaya minsan mahirap din bumili sa auto supply.
Kailangan talagang may sample ka pagka bibili ka ng uh, O-ring. Kagandahan pa nito, worth three hundred, uh, two hundred fifty pesos ito. Pag bibili ka naman ng bagong magnetic switch o solenoid valve, eh, sira lang naman yung O-ring. Ito, ano ito eh? Uh, alam ko nasa mga two hundred seventy ang ano niya, ang price niya. Eh, one time mo lang magagamit. Ito, ten pieces kada, ano, kada size. Kaya yung mga, ano ko, mga solenoid valve ko na original na ganito, nasira lang naman eh O-ring, uh, malalagyan ko na siya, magagamit ko na siya ulit. Ito naman yung sa ating pang four K. Ayan. Kaya sa palagay ko, mas mura kung makakabili ka ng ganito. Hindi lang sa mga distributor, sa solenoid valve, sa mga pressure washer, pwede rin siya eh. Kasi nga, ayan o, kompleto na siya. Kaya para sa akin, uh, good item ito para sa katulad ko, saka sa mga car, sa mga car owners. Okay, magsimula na tayo. So, una natin tatanggalin yung mga high tension wires. Tanggalin muna natin to. Ayan. Mabala. Tanggalin muna natin yan. Ayun. Tabi lang natin sa ibang sulok. Next, tanggalin natin yung mga wire ng ignition coil. Ayan o. Nakakonekta kasi yan. Ng distributor, ignition coil. Tandaan nyo lang kung ano yung mga wire. Uh, magkabaliktad kayo. Hindi umi-start. Ayan. Tanggalin lang natin. Ayun. Talagang bago lang. Ayan. Ayun. Oh, baka mayroong mga o-ring. Ay, ah, o-ring tuloy. Washer pala. Baka mawala. Ayan. Basta itong black na ito, wire sa negative. At yun namang orange uh, sa positive. Ayan. Kita nyo?
Tanggal na. Oh, baka mawala tong cover. Tanggalin natin tong mga vacuum lines. Yan. Tanggal na. Next, next step, kukuha tayo ng marker. Lagyan natin ng mark ng gilid para hindi siya mawala sa timing. Ah, sandali lang, hanap tayo ng marker. Ito yung ating marker. Lagyan natin ng marker. Yan, para yan, itutuwid mo lang yan diyan. Yan, itatapat mo lang. Ayan, pag itinapat mo ng ganyan, hindi siya mawawala sa timing. Huwag niyo nang pupunasan at baka mawala. Baka hindi niyo yung may, uh, maibalik sa dati niyang timing. Next, kuha lang po tayo ng uh, socket wrench, nineteen millimeter. Kailangan mailagay natin sa top dead center. Compression stroke. Uh, cylinder number one. Ah. Cylinder number one, compression stroke. Ayan, paikot lang natin. Mga kapatid. Mapapansin nyo, umiikot yung rotor. Iyan po ay dapat, yung rotor, dapat itatapat natin sa spark plug number two. Yung iba, ginagawa, tinatapat sa spark plug number one. Pero ako dito ako nakatapat. Kasi sa manual, dito nakatapat yung, dapat yung rotor. Ayan. Ayan. Nasa number four na. Nasa pang one eighty. Ala, sige, kuya, ikot. Ikot, kuya. Ayan. Saan ba yun? Oo, top dead center. Ayan, malapit nang tumapat. Kunin nyo na lang yung mark ng pulley. Ayan. Ayan. Dali, hindi makita. Saan ba yung mark niya? Ayun. Hindi pa.
Kunti. Op. Konting-konti na lang. Ayun. Ayan. Ayan po mga kapatid. Tingnan natin. Ayan. Magnify natin. Ayun. Doon siya nakatapat. Dapat sa top dead center. Op. Ayan. Tapos yung rotor natin, nakatapat sa spark plug number two. Ayun. Tapos mga kapatid, kung ipapatong mo to, ayan, no? Ipapatong mo tong ating distributor cap. Ano ba to? Ito yung uno eh. Ito yung one. O, ayan. Ayan. O. Ayan. Ito yung one. O, ayan. Nakatapat dito yung ano, rotor. Nakatapat dito. Kasi ito yung one eh. Tapat siya. O, naka-top dead center yan. Cylinder number one, compression stroke. Ngayon, bakit ba kailangan na nakaganyan pa siya? Set muna natin yung timing. Dapat naka-top top dead center. Hindi mo pwedeng basta-basta hugutin yan. Pag inihinugot mo yan, naku, patay. Kuya, baka ma-, mapasag, mapa, sabi ka na kuya, hindi ko maibalik. Naka-spline gear po kasi yan. Yung ano, ang uh, mga four K, four K, five K, five K engine, mga three A U, four G thirty-three, four G thirty-two, naka-spline gear. Pero uh, yung mga two E, four A F, ganito yung ganito na, ganito yung style ng ano nila. Hindi sila uh, display gear. Kaya yung mga two E, four A F, lagyan mo lang ng mark, mau-mark kung saan siya naka-timing, pwede mo na siyang hugutin. Pag naibalik mo naman siya, di gaganon-ganon mo lang, itapat mo lang yung pintura, yung mark, ayan, nasa timing na siya. Next, tatanggalin natin yung twelve millimeter bolt na nandito. Ayan, nandito siya. Banda rito. Ayan, ito. Pwede natin siyang tanggalin. Wala tayo ng ratchet o ito ng pantanggal. twelve millimeter. Yun. Ayan, ganun lang. Ito siya. Ikot-ikutin. Ikot, ikot. Ikot, ayan.
Lang natin. Ayan. Oh, teka. Ay, ayun. Ayun. Tanggal na. Ayan, pag natanggal na natin to, kaya natin hugutin ito. Ayun, ano. Ganun lang mga kapatid. Simpleng-simple, walang hiwaga. Ayan. Next, tanggalin natin tong o-ring. Kuha lang tayo ng um, siguro mga dart pin. Oh, pagkakatigas na pala. Pagkakatigas na pala ng kalabaw na rin. Kaya pala ganito. Shucks naman. Mukhang ano na to, pag tatanggalin mo to, mapuputol na. Yun, naputol na nga. Ayan. Talagang ano na. Magato na. Natin natin ng bahagya. Ayan. Ngayon, punta tayo sa ating mga o-ring. Hanap lang tayo ng kasukat. Palagay ko, okay. Ay, sabi siguro. Ito. Ay, masyado malaki to. Tingin ko ito. Ayan. Ayan siya. Ayun, oh, pumasok. Oh. Ayan, pumasok siya. So, ito yan. Pero kung i-compare mo, mas makapal ito. Eka, dali. Ito ay nakaganyan. Parang ito eh. O kaya ito. Ay, hindi, hindi ito. Ito ata. Ayun. Maliit. Maliit siya. Dali. Ang gini. Ah, maaaring ito na pitch na.
Tama na siguro ito. Okay. Sukat na rin. Ito naman, masyadong malaki. Ito nga yun. Ito. Okay. Makakabit natin. Oo, linis na lang natin ito bahagya. Punas na lang. Ngayon, lagyan natin itong o-ring. Ayun, oh. Kita nyo, kahit mm, kasi gaano kasikip niyan, hindi siya mapuputol. Ayun. Ayan. So, pwede natin ikabit. Next. Pwede natin isalpak ang distributor sa makina. Maganda, lagyan nyo yung konting oil para dumalas-dulas ng konti o kaya konting grasa. Tapos, yung style ko, tinatapat kong ganyan sa spark plug number two. And then, i-ano mo ng ilang degrees na papaganyan. Yan. Kasi hindi mo pwedeng isalpak yan. Pag tinapat mo sa spark plug number two, iikot yung spline gear, gaganon siya, gagalaw siya. Habang binabaw mo kasi yan, may, dahil nga ng spline, nagmo-move siya pa ganyan, ilang degrees. Kaya dapat, i-move mo ng ilang degrees pakaliwa, pa ganyan, bago mo siya isalpak. Okay, try na natin. Yan, kita nyo, ayan, tapat, pihit konti, then, na. Ayun. Ayan. Nailapat na natin. Ang problema, hindi siya tapat na tapat. So, hugutin ulit natin. Move tayo ng konting degrees dito, pag ganyan. Saka natin isasalpak ulit. Pwede rin galaw-galawin mo ng konti ito. Para pumasok. Yan. Tingnan natin kung dapat na. Hindi pa, hindi pa siya dapat. Yun. Yan. Tapat na siya.
Ayan. So, gagawin na lang na. Tatapat na lang natin yung marker sa ilalim. Ganito. Ayan, tanggalin natin sa ano. Ayan. Ayun, i-mark natin. Tandaan nyo lang kung saan siya nakamark. Ayan, ganyan. Ganyan na ganyan siya. Tapos, uh, tignan nyo mga kapatid, oh. Ayan, ganyan ako magkasa. Nakatapat, nakatapat sa spark plug number two, yung rotor. Yan kasi yung ano eh, nasa manual. Kaya yan susundin natin. Kaya ngayon, lalagay na natin tong ating bolt. Ayan. Ayan, pihit kamay lang. Okay. Pwede natin ilagay ang uh, wires. Ito. Ito siya. Teka, hindi pala nakukuha sa hindi pala nakukuha sa mga camera. Ayan. Ito. Wire. Yung kabilang wire. Sa kabila. Yung.
Tan. Kamay. Yun. Uh, mahigpit na to. Higpitan na natin itong mga vacuum hose. Ikabit ang rubber ng dust cover. Dust cover ba nga? Yan. High tension wires. Na. Oh, ganyan ako magkabit ng ano mga kapatid. Hugutin mong ganyan. Ipasok ganyan. Kaya yan ang kagandahan ng Seiwa, Seiwa brand na Japan. One. Ito yung three. Yan. one hundred percent tayo na naman nakalock yung tension wires sa spark plugs. Ayan. Yun. one, three, four, two. Ayun. Mm. Yan. Tapos ito. Natin, ganun din. Palalawitin mo ganyan. Pasok. Ayun. Ayan. Okay, double check. One, three, four, two. Ayan po mga kapatid. Ayos na. Check na lang natin kung aandar. At ayan po, umaandar na ang aking makina after nating mapalit ng o-ring ng ating uh, distributor. So, Sa mga gustong magpapalit ng o-ring, uh, pasyal na lang po kayo dito sa shop. Uh, shout out nga pala po doon sa mga customer ko na napalitan ko na ng uh, o-ring ng kanilang mga distributor kasi may mga leak. At kung nagustuhan nyo po yung uh, video po natin for today, paki-subscribe naman po at saka pa-thumbs up naman po sa aking uh, video. Ayan, umaandar na siya. Ang taas ng kanyang R P M. Para siyang E F I. Ganyan po yan mga kapatid pagka galing cold start. Para siyang E F I, nag-ano siya, nag, tumataas ang R P M niya. Pero after uh, mga five minutes, magno-normal na yung ano niya. Nasa normal operating temperature siya. At kung, uh, kaya ganyan po yan dahil meron po siyang uh, dashpot. At kung interesado kayo kung paano paganahin ang at inyong uh, mga dashpot para maging ganito siya, magkaroon siya ng idle up during cold start, panoorin mo ang video na ito.